Ba? Init mo na samot naga wala na nagkapasok-pasok na. Tuog na. Pero siya. Yung motor, salamat kay motor, no. Tabang ba ginagmay. Kumuha lang ni uli ni motor mga tulo ka adlaw. Uy, uy, dok, dok. Dok. Ay. Doktor. Dok. Doktor, ba doktor, ba doktor. Ay. Tubig eh. Yawa na yung batanan eh.
Para ma
So ito po, no, dito na po ako, no, sa ospital. Yan. Yan si Kuya na si Kuya Dax Mangdirig Mayo, no, yung kasama ko po. Yan po. Bro, saan sila SG? Saan sila SG?
Brada. Baka na kuha na diya.
Wala pa ko, wala may ako di ta magkumpiyansa lagi bay kay na yung mga tao ba nga maglain ng lihok bay.
Gani eh, dito kumpiyansa gyud.
Gani, bantay-bantayan nato diri sa kon di nato nila luwagan kay basig sudlo kalit si 44 ba.
Delikado kay bay. Di po tayo pwede makasulod dito sa sulod.
Di po ta gani, no. Asa man ang uban natong kauban nagbantay?
Na diya.
Ha?
Asla dia.
Na diya.
Sa palibot.
Mas palibot. Sorry, sorry sa ko bro. Ha? Yan, bro. Dito lang po ako, no? Nagbantay tayo sa paligid, no? Baka may makapasok dito na mga masasamang tao, no, na mga patauhan ni Boss Jojo. So dito lang tayo sa labas, no?
Yan ang mga last media daw.
Bro, walang tao na ano dito? Parang
Pero kung ano tol, no? First floor ka tol.
Ah.
Pero ka sulod first floor lang ka auto. Pero kung kat mo dia, dara po ka babaw, di ka lagi kasulod.
Dong, pwede pagkatudong.
So ni
Pagkatudong, ma. Ala, tayo.
malitid, malitid ta sa diri sa gawas-gawas kay basig na yung mga tauhan ni kapahon Boss Jojo ba.
Oh. Paliti lang na tol, di basig. Ay mo pan ba? Sinay mga tao nga mulusob ba?
Mo gani.
Pahipi-hipi lang dapin-dapin tol.
Oh. So yan po no.
Ito po, dumating na po yung kasama ko na si Creepy.
Yan. Sis.
Ngayong gabi idol.
Mayang gabi dia sis.
Dumating na po si Creepy kasama namin.
So dia. Ayan.
Yung nagligtas kay 44 sa...
Ayan si Electra. Hindi ta pwede pumasok diyan sis. Dito tayo sa labas sis.
Pwede daw pumasok sabi ni SG, pero doon lang sa first floor.
First floor lang.
Sisilipin mo lang daw doon. Yun ako, pinuntahan ko doon sa first floor. Sinilip ko lang doon.
Na nakapunta ka na sa first floor.
Oo, nakapunta na ako kaya bumaba na ako dito.
Ah, okay. Mag-ikot-ikot muna ako dito sa paligid sis.
Oo, sige po. Sige.
Ikot-ikot muna tayo dito no, baka may kalaban dito. No, mga tauhan ni Boss Jojo no.
Ay, oo, ay, dito na pala si Duday. Yung kasama namin dito na adventure, no?
Eh.
May gabi idol.
<clears throat> Sis.
Ay, si Bert.
Mayang gabi.
Yan, nagsama-sama na po kami dito pumunta bumisita kay 44 po.
Punta ka doon bro. Oh. Bro.
Kasi Elektra to. Elektra ba?
Yan po no yung sinakyan ni 44 no na ambulance pagkuha sa kanya yan. Dito tayo dito bro ha, baka may tauhan si Boss Jojo bro. Ini. Ini na.
Yan bro, yan.
Muna ako dito, Inday, kay baka may baka, ano sa atin.
Ano, wala kayong na ano dito?
Oh, wala naman po ako nakita dito sa ano po, sa labas at saka sa gilid-gilid ng hospital.
Yan si Alpha, oh, nasa itaas po si Alpha Charles.
Maya pa, maya.
Mamaya pa daw mga alas 12 tayo makalapit kay 44, sabi na ano.
Maya pa?
Kaya maghintay tayo na umabot ng alas 12.
Alas 12, anong oras pa? Maaga pang oras ngayon.
Si Alpha po, nandun sa taas, oh. Ito po yung ano, iniwan ko yung sa amin. Wala naman po akong kita na
Akyat muna ako sa taas, is.
Ah, sige, sige.
So, thanks God, no, na Thanks God talaga po, no, na naka-abot pa dito si 44, no, sa hospital. So medyo naagapan na ang kanyang mga nakainom na siya ng gamot. So thanks God talaga. Lord, ikaw lang po ang mas makapangyarihan sa lahat, Lord. Marami pong salamat talaga, Lord. Kung wala ka sa amin, no, nakasubaybay, Lord, paano na kami? Wala po kami. Hindi pa kami, no, makapasok sa taas. <coughs> Mamaya pa daw, mga alas 12 ng gabi. So maaga pa naman ngayon.
Pasensya na mga tol kasi itong cellphone ko mga tol, medyo madilim yung pagkakuha ng ano mga tol, kuha ng camera kasi nasira yung ano mga tol, yung cellphone nasira.
So akala ko, no, hindi ko nakikilala po si Inday, no. Yan po si Inday, oh. Lakad-lakad lang po.
Labas sa Isla Vegas na walang nangyari.
Yan si Inday.
Yan si Inday mga tol.
Sis.
Ay.
Nakatalikod ka kanina ba? Hindi kita nakilala.
Wow, sana all. <laughs> Hindi nakilala.
Oo.
Sana magkilala kayo.
Oo.
May kilala di kami. Tama pa rin kami mga idol. O, yan, si Creepy. Nagmasid-masid pa rin dito sa labas, no.
May nakita ako kanina diyan sa labas, parang masama ang kinikilos. Tatlong tao.
Uy, pero hindi mo tinira.
Hindi ko tinira kasi wala pa silang aksyon.
Ah, siya Alpha Charles.
Nandun sa ano, siya daw muna magbantay. Maghintay daw siya kung kailangan na daw makapasok.
Sunod siya. Sunod siya.
Oo. Ay, nandyan lang sa ano.
Hindi pa siya nakapasok. Nandyan lang siya sa labas.
Nandyan lang sa labas.
Ayan, no?
Saan na yung si Kuya Dax?
So, <clears throat> paupo-upo muna tayo dito ha.
Kaya nga.
Maya-maya, iikot naman tayo sa paligid ha. Baka biglang dumating yung mga tauhan ni Boss Jojo.
Masid-masid lang muna tayo ni Boss Jojo. Eh, bakit tinawag siya ng boss?
Siya talaga yung boss.
Nagtaka nga ako eh, bakit tinawag siya ng boss? Kasi masama naman niya. Basta, ah, kaya pala.
Marami kasi siyang tauhan. Oh, kaya siya tinawag ng boss, pero suspicious ko yan, parang mas may mataas pa sa kanya ng posisyon sa palagay ko. Isa lang din siyang utusan sa akin lang na ano, palagay ha.
Mm-hmm.
Pero yan ang alamin natin kung sino talaga yung utak sa ano, organ.
Okay.
Ano, bayad tol?
Ah,
Di ako bayad oh. Wa na si 44 na bayad.
asa?
Yeah.
Ay, dire.
So dito tayo no, magbabayad no sa bill.
So,
Yan, yan bill.
malaki ang ano niya, may ma-chip in lang ako, kunti lang. Kunti lang ma-chip in ko. Magkano bang babayaran niya?
Siguro mga 80 siguro.
Ay!
Oo nga, hindi yun talaga basta-basta yung ano.
Ang mabigay ko lang sa SJ is, ano lang, 200 pesos lang.
Oo.
200?
Oo, 200.
Pangbili ng gamot.
Basta okay na yun. Basta may ano na. Pang ano ng
Oh, ako pang-agap ng gamot, may ano ako dito,
Sinta lang hiling ni. Sinta. Ha? Sinta.
chinta, laki nga.
80 daw.
Pwede man ang ano mo eh, mukha.
So
Kita.
ako hahanap ako ng paraan no, na may maambag din ako no para sa gamot ni 44. Kaya
Idol Creepy. Nasaan na si Kuya Dax?
Si Dax, tama Dax.
nawala si Dax.
Bantay talaga si Kuya Dax. Tama talaga yung ginagawa niya.
Oo.
Kasi sa taas mga tol, si 44 mga tol, hindi tayo makaano, hindi tayo Kaya malapit talaga.
Sinong nagbantay kay 44 ron?
Yang kuan.
Ha?
<clears throat> Yang kauban. Ito.
Ah. Yan po, no. Yan. Nandyan sa kwarto na yan si 44, no. Pero mamaya pa tayo makapasok, mga 12 o'clock ng gabi.
Stricto sa diri, tol.
Oh.
Stricto sila, bawal ay video-video diri.
Stricto, no?
Stricto sila ba?
So,
Hindi pwede mag-video diri.
Hindi na pwede mag-video. Ah, Hindi na pwede mag-video.
Sulod, dili pwede ay.
Ah.
bawal dahil bawal.
Tsaka kitang idol na ba?
Ha? Wala. Dangaw. Wala. Eh,
Oh. Tama daw kay bawal. Ayun.
Yan po, yan, oh, yan yung sasakyan ng ano, bombero.
So ayun guys, magandang gabi sa lahat, no. So nandito tayo sa hospital, no. So binisita namin mga idol yung idol natin. Ito na po yung kalagayan niya ngayon mga idol, no, sa hospital. So sabi ng doktor mga idol, critical daw yung kidney niya, pero at least medyo okay na daw, no. Nagapa ng gamot. Kawawa talaga yung idol natin, no. Na. Kuha ni ginawa ni kidney ni, patay na.
May kuwan sa doktor ito.
Ha?
May kuwan sa doktor.
Mas doktor daw, nga. Okay daw yung kidney. Bang, kuwan isa ba, yung isa, wala naman yung kidney. Na. Sa, impas siya na yun.
Ha?
Impas siya ni.
Oh, yan. Kaya mga tol na. Ministro sa atong mga tol.
Oh, may lain na bisita kita, no?
Kuwan siguro ni kuwan doktor. Pero kung tulo niya na.
Ningon tong doktor kay NSG na kuan daw. Kailangan na lang kuan lagi daw. Nga antibiotic daw, itambalan ba?
Sana maka-uwi tayo dito, tol. Ay, kung layo bro to ah. Visayas, oh, Visayas man diri. Yang Mindanao biya no.
So wala talaga kaming ibang dala mga idol ng kumot.
Wala, ano lang talaga, tubig lang talaga.
Nagbili kami ng kumot kahapon mga idol, no.
Kawawa talaga mga tol.
Ayun, mga tol. So, dito tayo ngayon sa ospital mga tol.
Isa, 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 isa.
Tingnan natin.
Isa, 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 isa ka cellphone. Isa.
Ano?
Man.
Hindi natin isabi dito mga tol kung saan yung ano, saan yung hospital, anong name ng hospital dito mga tol. Kasi baka masundan tayo dito. So pag maka ano tayo ng mga isang linggo dito mga tol, pwede na tayo maka-uwi mga tol. No? So, salamat sa pagtulong mga tol. No? Salamat sa mga tulong. Oo, alala na talaga yung pamilya nito mga tol. Kaya hindi pa namin nasabi sa ano niya mga tol. Ano niya yan. Walang kidney to. Sabi ng doktor mga tol, mabuhay mo daw yung tao na walang kidney.
Pero limitado lagi yung kuwan sino?
Delikado mga tol kung itlog daw mo ikaw, itlog daw.
Bakit na eh?
Ha?
Di anang walay kidney, limitado yung lihok, limitado ba?
Limitado ang yan ba?
Yan ang ginako nga, kung daw nag-vlog, pag negosyo na lang. Pag negosyo ng bata na ba?
Mga tol, pukawan ni ito pukawan ba?
Okay.
Sipag lang siya.
Mo ato ko sa kuan karon kay sa kuan ni pharmacy ba naipakuha tambal dito.
Ha? Ikaw, ano?
Ini eh, tambal na sa kuan ba?
Ay, lihok tol. Ay, lihok tol. Ay, lihok ba? Ay, lihok. Kaya ko ni kabalo ni. Tol, wa mo ko nga istorya gud.
Bad.
Wa ko na ng istorya gud.
Sakit ang kuan bad.
Ano ni?
Di ko na ba nananay plaster mo kuan bad nung kilid ba gi kuan na sa doktor kanina. Gi butang og balik ba?
Ito sa rin ko tol, wa man nagtulo ni tol.
Na, tay mo butak ay sig butak ka kay yung nurse ay bahala na.
Wa man nagtulo ni ang kuan, masig delikado ni ba?
Isa ka.
Uy, uy.
Kita ka.
Tol, tol. SG ni, SG ni.
Simat.
Ninyo. Ano kailan ni?
Isa ka.
SG, SG. SG ni. Tambal ni ba? Ay, ay, ay.
Ay, ay, bad di ba unsa man siya?
Ay, relax lang.
Bad ay
Bago pa kagi, idapatan ng kuan ba? Tambal.
antibiotic ko na.
Kaon mo yan, ano mo? Ano? Anak ba? Ay, kaon na.
Dapat siguro di wala ni dala di siguro. Mental hospital mas siguro dala ni siguro ni.
Dok! Huwag ng doktor. Doktor, kung anong doktor ba? Dok! Lah.
But ayun na bad. Isti lang bad.
Kung anong doktor ba? Kung anong doktor? Dok! Hindi mo dok. Ikaw na
Bud. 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 Si, ano ba? Si Alpha na Bud. Bud. Alpha.
Tol. Doktor to wala man yung kuan daw.
Ano man dyan to?
Yung iba ba ikaw ang butiki ba?
Di ko na sa'yo, kay bago biya nagikubutangan og kanang antibiotic yung ano, kanang plaster yung samad ba?
Uy. Sa kuan ni ba? Ay, ay, no, no, no.
Sa tambal yan lagi.
Mas pa bata ni.
Ikuan mo siya gani kanang anti-tetanus ba?
Ha?
Ibutangan siya anti-tetanus, ginjikan siya anti-tetanus.
Diri no, utong kanina diri no.
Sa antibiotic mo na?
Ato ni kuan ni murag hinay man iyang kuan. Pangsun sa.
Dia agi dia agi antibiotic.
Ay, kaon na ng kuan. Ah, man bata ni nga. Kaon na dol, saan ni ba? Kaon ko ba? Sabi ko kaon ni.
Rumti kan on?
Ha? Ay, kaon daw eh.
Tara wala na eh.
Kuan mo kaon ba?
Unsay pangalan din nga kunya?
Eh, sulti sa mo ba?
Di ba? Na.
Kau ka kanon?
Nami kanon to daw?
Ha?
Hinatag gabi sa itong babae kanina.
Kau ka kanon? Kanon, o ka?
Nakuan mo si ma'am, nakuan magwagid ni ma'am.
Ay, gugita ng kuan. Lah, kaon oh. Kini kaon oh, kini oh. Oh, ano? Ka, kaon oh. Ha?
Uy, bata na eh.
Kaon sol?
Ay, pagkaon na kunay ugma, wala tayo pagkaon na ugma niya. Maabta mo nagbalong panos mo, mukha mo yapon siya na.
Panos-panos ang buni.
Sa kita mo gini, hinatag mas tigwang gini na itong babae tapad niya ba?
Kau ka ni?
Sa man?
Kuan mo guni sa ma'am na. Kuan ni sa kuan ma'am.
Maglupa na niya.
Kuan ni sa
Tudlo lagi na siya.
Nakuha na wala mo siya kidney good.
kuan ba? Dextrose mo ni siya? Kaon eh.
So yun mga idol, no? So ito po yung kalagayan ng
Oh, buli ko. Igulit ko ma'am eh, parang mga kuan ma'am. Igulit na muli mo mama.
ito po yung ano, punta dito sa gusto
Eh. Mga kuan ba? Ang parang makaon ni ba? Ba,
kailangan.
Uy, sige, boss, kuan.
Eh,
Kuan gusto mo mama, kuan samad ba?
Maglupa na niya.
Sa mga kuan?
kaya mo kani ko na siya, hadlok siya ba?
Mga kidney ni.
Wala siya kidney good?
Kaon ka? Kanon? Umi, kung kanon na naman, panos-panos mo guni. Ika mo mi kuan ba? Bukid mo ni na kuan eh.
Kanon diri asya ay.
Ha? Man lagi?
Sama mo, tawag tong nurse. Nurse, gusto ko nurse? Yung nurse ba? Yung kati ni nurse ba?
Sige na, sige na, sila putik pa ang nurse.
Doktor mo ni.
Paano sa ito?
Ha?
Paano sa
Eh, ang kanya, dextrose yun. Eh, yung kwan ba? Yung dextrose ba, ipaabante kami ito. Sing muna yung nang sige siya kuha ng itom-itom sa bongbong.
Ay na po na ng kuan. Pintura na.
Na. Patay tan siya.
Sa pa dyan. Duklo man na ito ni Galero ni Pamulian eh. No? Duklo.
Ayaw kay samot nagkakuan.
Ano natin eh? Sipin natin eh. Ayaw lang ko kuan.
But ay, ye, dili doon na ipa-istid na hindi ang tili. Kay makuha na to yung tahi ba? Ang tahi sa yung kuan ba, kidney ba?
Same thing street.
Na, si ay kumpiyansa na, si init na.
No, tubig, init.
Na, di ang laayag.
Init maganda, sir.
Ha?
Ma, wala siya na. Init na, di na tubig.
Ito. Ayaw na siya na.
Ha? Ayaw mo tubig ba?
Init mo na, samot. Wala na yung nagkapasok-pasok na.
Ay, tuog na.
Pero na siya?
Ay, motor, salamat kay motor, no? Sa mga tabang ba ginagmay. Kumuha lang ni uli ni motor, mga tulo ka adlaw. Uy, uy, dok, dok! Dok! Ay, doktor! Dok! Doktor, ba, doktor, ba, doktor? Ay, tubig eh.
Yawa na yung batanan eh.
Tawag doktor. Tani.
Lakalpahan ako eh. Grabe mga idol. Bigla siya nagkirik ba? Wala siya, tama na ako na siya.
Tawag, tawag doktor, eh.
Ayaw tayo, tama na. Di.
Salamat kay mama sa kuan, ma'am.
Normal na na.
No, no.
Bud. Bud. Ayo, Bud. Bud. Relax, relax, Bud.
Doktor, wala doktor.
Ha?
Wala.
Bud, relax na, Bud. Tama, bataan na eh. Na.